Hello guys, good morning, good morning, good morning Pilipinas, good morning and shout out, shout out, good morning. So guys, for today's video guys, pupunta tayo at lalabas tayo, as you can say na parang, ayan, so umagang umaga pa talaga mga may guys, kasi nga wala tayong lulutuin pang lunch. Ayan, so bibili tayo ng manok sa labas. So yeah, isasama ko na kayo doon mga may guys. Tara. Ito yung social hall dito mga may guys. Social hall po ng mga sundalo dito. Ayan. So maagang maaga mga may guys, ano, maagang maaga na mayroong mga sundalo natin na nag-i-exercise sila. Lahat po yan sila mga may guys. Tuwing umaga po yan. So, ito yung ating palaging background every aalis tayo guys. Ito siya. At saka, wala naman tayong ibang background dito guys. Ito lang po talaga. So, ayan na mga may guys, ano, yung ating mga kasandaluhan doon, naglilinis na sila. Ayan. Sobra. Ang daming mga dahon. Ayan. Nagkanda hulugan yung mga dahon kasi sobrang init dito mga may guys. So, ayan guys, pauwi tayo ngayon. Hindi ko na kayo kinuhaan pa kanina. Hindi ko na kayo <laughs> sinama kanina sa pagbili ng mga gulay kasi ano kanina, may emergency at nasita po tayo kanina. So yeah. So yeah, to be continue mga my guys, maglakad-lakad tayo kasi nga yung tricycle na sinasakyan ko, Napatalsik yata eh. Oo, napatalsik siya. Kasi may mga problema, yung mga personalan, yan. Yun ang chika-chika. <laughs> Chika-chika. Yun ang marites na ating natanggap today. Ayan, so maglakad lang tayo hanggang sa tayo ay makarating sa ating, syempre, saan ba? Sa bahay. <laughs> Ayan siya, mga my guys, ano. Hindi ko na kayo sinama. Oo, uulitin ko ulit ha. Hindi ko na kayo sinama kanina kasi nga po, yung ating sitwasyon kanina. So as you can see, mga my guys, wala tayong ano, wala tayong ibang mga views today. So ayan guys, magpayong tayo kasi nga umuulan. Di maganda yung panahon natin ngayon mga my guys. So as usual, gaya ng sinabi ko sa inyo na every morning and afternoon po tayo na umaalis. Ayan. So dito tayo, dito ako dadaan guys kasi nga pag doon sa likod, may mga music doon, so makaka-copyright tayo. Ang hirap pa naman magtanggal ng ano. Ang hirap magtanggal ng na-copyright ka. So, yeah. Maglakad tayo. As usual, maglakad-lakad. Wala namang ano, hindi naman umuulan, wala namang ambon. Kaso lang, di maganda yung aking katawan ngayon. Parang masakit yung aking ulo. So, yeah. Payong tayo. Dito tayo dumaan sa ano guys, sa front. Ayan guys, para makita rin ninyo guys yung ating dinadaanan dito. Ito yung lagi kong dinadaanan dito guys. Ayan. Sa, gaya ng sinabi ko sa inyo, every morning and afternoon, dito tayo dumadaan. Kaso doon ako sa likod. Pero madadaanan natin to, masisilip natin to siya guys. Ito naman yung playground ng mga bata dyan. Ayan. Playground ng mga bata. Ayun yung mga military, mga sundalo doon. So bawal yan na ikuha natin sila ng mga camera dito. Bawal po yan siya guys. So maglakad tayo hanggang sa makaabot tayo sa labas.
Gaya ng sinabi ko yung tricycle kanina, ay yung kahapon, parang may problema yata doon sa kanyang, I mean sa employer, I think employer ba? O may-ari ng kanyang sasakyan. Kasi parang may personalan na alitan, parang ganun. Kaya napatalsik siya. Ngayon, maglakad tayo as usual. Day, every day. Hindi tayo maka-skip dito, hindi tayo makalipad, wala tayong pakpak. <laughs> Charot. Maglakad, of course. Gamitin yung dalawang mga paa. Siyempre naman, dadalawa yung paa natin. Huwag mong dagdagan ng isa. Pag dinagdagan mo ng isang paa, abay, ang tawag dyan ano? Ang tawag dyan eh, <laughs> ano ka na eh, lulo ka na eh, may tatlo, pangatlong paa ka na eh, nagsusungkod ka na. Ayan. So yung basura ko yun, no, hindi ko natapon dun sa likod. Sana na-pick up ng ano doon, ng ating mga mahal na mga basurero. Ayan, ang sisipag yan nila eh. Morning and afternoon yan sila nagpi-pick up ng mga basura. Ayan sila doon. Sayang yung basura ko, hindi ko naipunta sa labas, sa likod. Iba kasi sa likod guys, yung mga basura ko, iba sa likod, iba na rin po sa labas. Shout out nga pala sa kay Kalami Vlog, shout out. And also shout out kay Amji. Ayan, shout out po Amji. At saka sa aking mga bagong followers, sa aking mga bagong subscribers, thank you, thank you. Thank you din po sa lahat ng suporta. Thank you. And hoping na magkita-kita tayo next natin na next pa na mga taon. Wag naman <laughs> wag namang maudlot yung ating taon. Kasi nga po naman, alam nyo, si Lord lang po yung nagbibigay sa atin ng hininga, hindi yung charot. Oo naman, of course. Yeah, ano yung sasabihin ko? Naglalakad tayo dito. Yan, doon sana tayo dadaan. Kaso, pag doon ako dadaan, ang layo, sobra ang layo, napakalayo. So, dyan po tayo lagi noon nag-shortcut. So, ngayon, yung ating gawin, diretso tayo. <laughs> As usual guys, diretso tayo. Ayan. Sino yung mga unang nakakita ng aking mga vlogs dati? Ganito yung ating ginagawa dito guys. Naglalakad papuntang labas. Ayan.
Left, right, left, right, left, right, left. Left, right, left, right, left, right, left. Everywhere we go, everywhere we go, people wanna know, people wanna know who we are, who we are, where we came from, where we came from. Came from an island, we came from an island.
Motivated island. A motivated island. Dedicated island.
So ayan guys, to be continue yung ating vlog today mga my guys, kasi nga po yung ibang clip na-delete ko mga my guys kasi nga may music doon kanina sa kabila. Sa naririnig nyo ngayon mga my guys, parang mayroong sounds or mayroong nag-uusap na ano, parang nag-MC-MC, parang ganun. Kasi nga po may party doon sa likod. Kaya nga dinelete ko yung iba nating videos kasi masayang din po naman pag ituloy mo pa yan na i-upload. So yeah, ngayon gusto kong pupunta sa tabing dagat pero hindi na lang. Kasi ano na, malayo na. Ay, hindi naman malayo kumbaga. Ayan. So ito yung aming paligid dito. Ayan mga my guys. Medyo makulimlim pa rin ang panahon. Kasi nga ano, parang iba yung ating panahon ngayon, no? Nag-iiba yung ating panahon, parang nauulan yata na ano. So yeah guys, thank you for watching and stay safe everyone. Bye!